Good morning mga kalalabs, good morning. So mga kalalabs ko, nandito na kami sa Padre Burgos, Southern Leyte. Patawid na kami ng isla mga kalalabs ko. Kami dumating dito ka mga kalalabs ko kagabi ay alas dose ng gabi. So wala nang bangka patawid sa ano, patawid sa isla Limasawa mga kalalabs ko. So dito na lang kami natulog sa ano, dito na lang kami natulog sa port. Ayan. So ayan ang isla Limasawa mga kalalabs ko, kung natanaw nyo. Ayan o. Yan ang isla Limasawa. So dito kami kagabi mga kalalabs ko natulog dyan. Yan kami natulog. Hinintay namin mag-umaga. So malinaw ang dagat mga kalalabs ko. Ayun, ang daming nangingisda mga kalalabs ko. Kung napansin nyo, ang dami na natuto, ano, na nangingisda, nangunguha ng isda. So malinaw ang ano, dagat mga kalalabs ko. Ang oras ngayon mga kalalabs ko is five thirty. So ayan. Ito namang roro na to, patawid ng ano, patawid ng ano yan, Surigao. Padre Burgos to Surigao. So yan. Ayan yung ikakarga niya, no. Ikakarga. So, oh. Kami maghihintay mga kalalabs ko ng bangka na manggagaling din doon sa Isla Limasawa. Mag-pick up ng mga pasahero dito sa Padre Burgos ng pauwi ng Isla Limasawa. So, nandito. So, haggard tayo nga mga kalalabs ko. Biro nyo ang biyahe namin. Ang bagal ng sinakyan namin mga kalalabs ko. Ano, yung umalis kami sa bahay alas ano, nung Sabado ng alas nuwebe trenta, dumating kami sa ano, kasi pagbaba lang namin ng bayan, nandoon na yung terminal ng bus. Alam nyo ba, ang alis namin eh, ang nakalagay sa ticket namin is eleven o'clock na, ng umaga. Nakaalis kami mga kalalabs ko alas dos, ah, alas dos na. So alas dos, dumating kami ng ano, grabe ang tagal, tagal talaga mga kalalabs ko. Kagabi lang kami no, dumating dito sa Padre Burgos, Southern Leyte. Dito ano, ang tagal talaga namin mga kalalabs ko. So pumapatak ng two nights, two days. Grabe ang hirap ng biyahe. So yun nga mga kalalabs ko. So hintay na lang kami ng ano, waiting na lang kami mga kalalabs ko. Ayan yung ano na yun, yung maliit na yun, yun yung Isla Limasawa, Southern Leyte mga kalalabs ko. So malinaw naman ang dagat mga kalalabs ko. So no, walang hassle sa pagdating sa dagat kasi malinaw siya.
Ayan. Hintay-hintay na lang kami ng ano. Hintay-hintay na lang kami ng bangka na. Ang ganda ng ano ng ano. Oh. Hmm. So, hmm. Nakakainis, nakakainis tong mga camera ko mga kalalabs ko pag every time na nauwi ako dito sa sa Leyte, ganun ang ano. Ngayon, yung sakit dati ng cellphone ko, ganun na naman ngayon. Nakakayamot. Ayan. Ayan, ito yung Padre Burgos mga kalalabs ko. Padre Burgos, Southern Leyte. Ayan. Yung sila ni sila ni El Casian, kung sino nakakilala kay El Casian, doon sila pumunta sa dulo na yan. Before yung isla na yon, yung sa dulo na yan, sa likod na yan, may beach dyan. Napakaganda ng beach dyan. Yan. Doon din sa isla Limasawa mga kalalabs ko, ang daming beach din. Ang gaganda kasi, ang kaganda lang doon, malilinis ang mga beach nila doon, maliban sa malinis is white sand. So, sana sa lahat ng gustong mag-ano, bumisita sa Isla Limasawa, Southern Leyte, ayan. Open naman yan sa lahat. Maraming turista na rin dyan mga kalalabs ko ngayon. So, ang ganda ng ano mga kalalabs ko lugar. Ayan, Isla Limasawa, Southern Leyte. Ito naman dito, dito kami manggagaling. Padre Burgos, Southern Leyte. Hmm. Ang linaw ng dagat mga kalalabs ko, parang sabi, host, maligo ka na. <laughs> Maligo ka na, host. <laughs> Ayan. Ang daming ano, yung ano, yung sagwan, sagwan, ayan. Nangawil sila, sagwan. Ayan. Yan, dito kami natutulog kagabi mga kalalabs ko kasi dumating kami alas, alas dose. So di ay si Kuhos natulog pa. <laughs> Hoy Kuhos. <laughs> Ayan, mabagahe namin mga kalalabs ko. So waiting kami ng ano mga kalalabs ko, bangka. Patawid ng Isla Limasawa, Southern Leyte. Yan sila ni ano, Surigao din niya mga kalalabs ko, Surigao pala sila. Sasakay kayo dyan sa Roro. Ah, sila. Pwede pa lang pasahero diyan. Akala, akala ko ano.
Di naman may motor.
Ah, kaya.
Sa bagay kung ikot kayo, mas malayo, ano?
Pag motor, layo.
Mas, kung dito, malapit lang.
Pag ano, pag, pag pupunta ng Liloan, sobrang layo.
Oo, no?
Pamasahe pa man ka, padung Liloan, doble gasto.
Ah. Ah, ganun.
Eh dito, one thousand lang sa may angkas isa, sa isang motor.
Oh. Oh. Ganun.
Okay na, at, at least makasave pa.
Oo. Ma-, malapit lang.
Mm.
Mas nakakamura sila dito mga kalalabs ko kasi iikot sila. Ikipakita ko sa inyo mga kalalabs. Ayan, nakikita nyo mga kalalabs ko yung ano na yun. Di ba yung Isla Limasawa nakikita nyo? Yung baybayin nyo yan. Yan yung ano na yan mga kalalabs ko, lugar na yan. Patawid din na ng Mindanao. Yung, yung yun na yun, dulong-dulo na yun yung ano, kung makikita nyo, dulong-dulo na ng Leyte. So dito sila sumakay dyan kasi may sasakyan sila. Kasi yan lahat, cargo lang yan siya. Puro mga cargo ang laman. So may motor sila, dyan sila mas medyo mura daw dyan. Kaysa iikot pa sila doon. Kung iikot sila dyan, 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 mas mahal. Hmm. Kumpul-kumpul na yung mga sagwan mga kalalabs ko. Nangangawil siguro yan sila. Siguro marami ng isda yan kasi nung dumating kami nandyan na yan sila eh. Hindi lang masyadong kita kasi ano nga, madilim. Ano na sila eh. Kumpul-kumpul na sila. Kanina malapit yan sila dyan sa ano, ferry. Ngayon nandoon na sila oh. Kitang-kita na nga yung Isla Limasawa mga kalalabs ko. Oh. Kitang-kita na. Hmm, ayaw. What happened? Ayaw. So, bye-bye na mga kalalabs ko. Abangan na lang mamaya mga kalalabs ko ang susunod na video ko mga kalalabs ko, yung pagsakay namin sa bangka. So, bye-bye mga kalalabs ko. Sana nagustuhan nyo ang aking video ngayon. Ayan. So, bye-bye, bye-bye, bye-bye.